Hello mga kabayan. Alam niyo po bang pinakamasarap sa pakiramdam kapag isang O F W? Ito ay kapag walang ibang tao sa bahay. Yung tipong lumayas silang <laughs> lahat. Tipong ako lang talaga mag-isa or ikaw lang talaga mag-isa, walang bata, wala yung mga amo mo, as in, ikaw lang talaga sa loob ng bahay. Parang ngayon lang, ayan no, nakapag-vlog ako, nakapag... <laughs> Kasi ako lang mag-isa. Hindi nga pala is, uh, Friday. May, pero may kasama pala ako, yung pusa namin natutulog dyan sa kwarto. Sorry nga pala ako tungkol sa pusa namin. Sa tingin ko mga kabayan, blessing in disguise yung pagkakaroon namin ng pusa. Kasi kung walang pusang yan, for sure ay hindi ganito ka luwang yung aking ano working days. Simula kasi nagkaroon kami ng pusa dito sa bahay. I mean, yung una kasi naming pusa, hindi yun sa amin. Bale, sa, para yun sa mama ng boss ko. Nung nilipat na nila yung pusang yun dun sa bahay ng mama ng boss ko, bumili ulit sila ng isa pang pusa. Ngayon, yung pusang yan, yung natutulog sa kwarto. Siya lang lagi kong kasama everyday. Ngayon, yung pusa na nilipat dun sa bahay ng mama ng boss ko, dahil sa kanya, kaya yung mga boss ko at yung mga anak ng boss ko, lagi silang wala dito every Friday. Kaya lagi akong free whole day, as in whole Friday. Kaya ang sarap sa buhay. Hindi dahil sa pusang yun, hindi ako tatantanan ng mga amo ko. <laughs> Aside sa dahil wala silang lahat dito sa bahay kasi all of them ay nagtatrabaho. Yung mga alaga ko, nag-aaral yung dalawa, tapos isa is pure aral talaga, yung isa naman O J T, tapos yung isa naman uh, nag-, nagtatrabaho na talaga. So, yun, kasi malaki na sila, hindi na sila kailangan pang alagaan talaga. Like, nung bago akong pumunta dito, eh, ano pa lang, primary six yung bunso, tapos high school yung dalawa. So, syempre, kailangan talaga everyday nandun ako. Aalagain talaga. Pero, pero ngayon, mga kabayan, for my full vlog, lahat ng mga vlog ko nasa aking YouTube channel. Please support my YouTube channel and please support this video kung ito ay napapanood nyo sa aking Facebook.